Alam nyo ba na mayroong isang dating kapitan-militar sa Pilipinas na namatay sa paglubog ng Titanic? Si Archibald Willingham Butt, na isa ring dating mamamahayag, ay isa sa mga kilalang tagapayo at tagapagbangon ng militar sa mga pangulo ng U S na sina William Howard Taft at Theodore Roosevelt. Sumapi siya sa hukbong militar na nakilaban noong digmaang Espanyol-Amerikano. Pagkatapos ng digmaan, naitalaga siya sa Pilipinas bilang isang boluntaryo at kalaunay mahihirang bilang assistant quartermaster na may ranggo ng kapitan. Nanatili siya sa Maynila hanggang July nineteen oh three. Noong nineteen twelve, matapos ang kanyang panandaliang paglalakbay sa Europa, sumakay si Butt sa barkong Titanic pabalik ng Amerika. Sa kasamaang palad, kabilang siya sa mga biktima na namatay sa paglubog ng barko. Ang kanyang katawan ay hindi na nahanap. Bilang pagtatapos, nais naming pasalamatan ang mga taong patuloy na sumusuporta sa aming channel.